Hi guys! Happy weekend! Ipapakita ko sa inyo ang napakagandang mga roses. Super ganda yung mga bloom nila at saka super healthy and bright. Sana ito ay nakapagbigay ng saya sa inyo kahit na makikita nyo sa video lang, at sana ay nakapagbigay ngiti. Kasi para sa akin ang bulaklak ay isa sa apple of my eye. Number one favorite of my eye. Pag makakita ako ng mga bulaklak, talagang nakapagbigay ngiti ito at mawawala yung pagod, puyat, problema or anumang stress sa buhay na iyong dinadaanan. Kaya sana ganun din kayo. Enjoy lang ang panahon, enjoy ang buhay, enjoy God's blessings, and enjoy God's creations. Kaya napakabait talaga ng Panginoon. Kaya binibigay at pinoprovide niya sa atin. Kaya magpapasalamat tayo palagi sa araw-araw na ating pamumuhay at laging tatandaan, ang Panginoon ang may-ari ng lahat kung anong meron man tayo. Kaya we have to be grateful and be humble always. And always be kind to yourself and to others. Kasi wala namang bayad ang being kindness natin. At saka nakakapagpagaan din ng loob. Kaya thank you guys for watching. Have a